Ayan mga kapugi, magagawa tayo ng switch ng ceiling fan natin. So dito natin magagapangin papunta doon sa junction box. So gagawa tayo ng junction box dito sa gilid. Ayan. So ikabit muna natin tong switch para malinya natin ng maayos. Ngayon mga kapugi, gagawa tayo ng junction box dito para makonect natin dito sa ating ceiling fan. Ayan. So ikakabit ulit natin itong mga kapugi, itong ceiling fan natin. So hindi naman yan malalaglag kasi magaan lang naman, plastic lang naman yan. So ngayon, dito natin ikakabit yung ating junction box. Ito yung pinaka main linya nung galing sa breaker. Puputulin natin yan mga kapugi. Tapos i-splice natin dito. Okay? Dito ba? So ngayon mga kapugi, nakakabit na natin yung ating junction box. Susunod natin itong wire. Yan. So puputulin natin to. So ngayon mga kapugi, i-splice natin dito yung ano. Kukunin natin yung isang linya dito, tapos isang linya dito. Tapos dito tayo kukuha ng line. So ayan mga kapugi, itong breaker ayusin din natin to kasi nakabitin dito. So papatayin muna natin mga kapugi yung linya para safety tayo magkabit doon sa junction box.
Yan. So ito mga kapogi, okay na to yung splice natin dito sa junction box. Kumuha ko ng isang linya din papunta dito sa switch. Tapos yung isang linya naman papunta dito sa ating ceiling fan. Tapos yung dalawang linya kumuha doon sa main live. Ayan. So doon na tayo pupokus naman mga kapogi sa switch. Cut. Yan, dito muna tayo mga kapogi pupokus sa switch. Yan, para di mag-loose mga kapogi, pag nag-splice kayo, ibabaluktot nyo. Yan. Sobrang hirap mga kapogi maging electrician. Pag hindi mo alam mga kapogi yung gawain, nako, putok-putok ang mga fuse. Ngayon, electrical tape kailangan natin. So ayan mga kapogi, tapos na tayo dito sa switch. Ayan. So ngayon, doon na tayo pupunta sa breaker para i-open natin yung ating breaker. Tara! Yan, i-open na natin mga kapogi yung ating breaker. Yan. Mga kapogi, kung aandar yung ating ceiling fan. <clears throat> So ayan mga kapogi, umikot na yung ceiling fan natin. Ayun, may bumagsak pa. So ngayon, itong ceiling fan natin mga kapogi, so medyo magaan lang yan kasi plastic lang naman yan. Ngayon, ilalagay natin sa number 2. Try natin kung medyo malakas. Ayan, sobrang lakas ng hangin. Effective yung gawa natin mga kapogi. Talagang kulang na lang tayo mga kapogi ng certificate for the electrician.
<clears throat> So, lagay natin number 3. So, hanggang number 5 yan mga kapogi. Ay, 4 lang, hanggang 4. Yung 5 pala 0 na. Yan. Grabe, lakas oh. Parang lilipad yung bahay natin. Lagyan natin number 4. Yun. Grabe, hindi yan gumagalaw mga kapugi kasi pinix ko yan dun sa kahoy na yan. Oh, nung nakaraan kasi, nung kinabit natin to, gumagalaw-galaw yung ceiling fan natin. Ayan, matibay siya. So hanggang dito na lang mga kapugi yung ating video. So nakatagawa naman tayo dito sa ating bahay. So bukas mga kapugi, abangan yung gagawin ko dito sa loob ng bahay kasi magagawa ako ng frame ng katri. So let's go. So off na natin.